Grabe naman, tingnan nyo naman guys. So kakaalis ko lang, tama, sobrang lapot na kagad ang haggard na. Partida, wala pa akong tulog nito dahil sa kape kagabi. So ayun guys, so magvo-volleyball tayo sa Parañaque. First time namin dadayo. So kailangan ko mag-volleyball serye. And mamaya susunduin namin yung mga kakampi ko. See you!
At ina guys, so nakaalis na rin kami dito kasi magpapahangin kami. Kapag hindi mo talaga nagagamit yung sasakyan, ang bilis talaga lumambot yung gulong. Ang paglalaroan pala namin guys sa Parañaque. Grabe naman, hindi ko talaga na-expect na sobrang traffic ngayon.
So guys, andito na yung mga plastic kong friends. <laughs> Ayan. Ayan, ito yung kasama ko kanina kagabi. Diyos ko, walang laro. Ito, ewan ko na lang. Oh my God. So, hinintay namin ngayon si Russell.
Ang tagal mo, kala mo sarap-sarap mo.
Hey guys, another plastic here. Nasa gitna. <laughs> So, lalaro kami ng Parañaque, layo, di ba?
At yun na guys, pinas forward ko na. Dito na rin kami sa Sucat. Buti lang talaga dito, hindi gaanong traffic.
Asik.
Sobrang dali lang talaga ng biyahe kasi 30 minutes lang.
For the dayo. Ang yung fresh ko dito, ba't ganun?
Fresh ko dyan. Itaas mo naman, ma'am. At yun na guys, nandito na pala kami sa court. Buti na talaga napaaga kami. Akala ko talaga malilate kami ng sobra. Buti lang talaga sa Imus lang talaga yung traffic ngayon. Dito daw muna kami maglalaro sa kabila. Dahil mamaya pagkatapos ng basketball, lilipat kami dyan. Kinakabahan na ako kasi tagal na namin hindi nakapagdayo. Gusto ko naman talaga dumayo-dayo ngayon para maiba naman. Buti lang talaga yung mga inaya ko biglang sumama sa akin. Tapos minalas-malas pa, minsan na nga lang kami dumayo. Grabe naman talaga yung ulan dito.
So,
Sobrang lakas talaga. Kaya pinasok na ng ulan yung court. Kaya pala ganun kainit yung biyahe namin kanina. Kahit nakabukas kami ng bintana, sobrang init talaga.
kaya
At ang pinakamasaklap pa doon, wala pang hangin. Kaya tumigil na muna kami sa paglalaro. Dahil mahirap na pag nadulas ka.
ta
Tapos sinamahan pa ng brown out dito sa court. Medyo namatay din pero buti lang talaga bumalik din agad. Grabe talaga yung kidlat kanina, sobrang lakas.
sino? Ay! <laughs> Sino kidlat? Sino may balat sa puwet? Ikaw may balat ka sa puwet, may balat sa puwet.
Tapos sa gulat ako, dito pala si MJ. Taga dito pala yun sa Parañaque. Dahil sobrang tagal na namin itong hindi nakikita.
Okay.
Hindi ko na alam kung ilang buwan na kami hindi nakakapagkita nito.
Kita.
Tapos yung tumila na yung ulan, tinulungan na namin sila. Sila lang pala hindi ako tumulong kasi ako yung nagbibideo.
La.
Para madali na rin matapos to. Makapag-start na rin talaga kami. Ito na nga yung hindi magandang inaasahan. Sobrang muntikan talaga ako ma-injured nito. Grabe, sobrang first time ko dumayo tapos ganito mangyayari sa akin. Hindi pa napapawisan, Diyos ko. Unang game pa lang namin to. Yan na agad nangyari, buti na talaga. Kaya maraming maraming salamat sa nag-assist sa akin.
Kaya
Saka sa mga concern. Maraming salamat sa inyo. Lalo-lalo na kay Choi yan, thank you so much. O yan ha, binanggit ko na naman pangalan mo, Choi. Kasi sabi mo ikaw yung bida dito. Saka sa mga lumapit sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. At inagas, pinagpag ko muna. Sure na sure na ako mamamagayan mamaya.
Ay, tinagas yung tapos na maglaro yung basketball. Lumipat naman kami dito sa kabila. Ay, sobrang ganda pala talaga dito sa kabila. Dahil mas maaliwalas yung pintura, kulay dilaw. Kaya parang ang sarap talaga mag-dive dito.
Grabe, sobrang ganda ng laban namin sa Laglagan. Ang dami talaga mga rallies. Pero okay lang kahit natalo kami. Sobrang nag-enjoy talaga kami dito sa pagdayo namin. Kaya maraming maraming salamat sa nag-invite dito. Sa susunod, lalaro kami ulit dito. Kasi sobrang na-enjoy talaga namin. Ayun, tapos yung laro namin, nagpahilot muna ako kay Choi. Grabe talaga yung sakit niya. Kaya pinahilot ko muna konti kay Choi. Para mamaya i-hot compress ko na lang. Tapos cold compress. Para hindi na siya mamamaga ng sobra. At tingnan nyo naman yung mga mukha nila, sobrang saya. Kahit mga loti kami, okay lang. Kasi kakaiba talaga yung vibes dito. Yun naman yung after play namin, sobrang pawis na pawis kami. Ang lala talaga ng pawis. Pero mas maganda yan kasi minsan lang ako pawisan ng sobra. Dahil once a week na lang din naman ako naglalaro.
Papahinga muna kami saglit kasi malayo pa yung uwian namin. Tinagas, fast forward muna. Dahil sobrang nagutom kami at napagod. Kain muna kami dito sa Imus sa Don Galos. Diba sobrang sarap talaga kumain pag pagod na pagod ka na.
Wala rin kasi kami nakitang kainan sa Parañaque. Sobrang late na rin kasi yung mga time na yun. Kaya yun, tapos na kami kumain, ay nag-McDo muna kami. Dahil sobrang nag-crave talaga ako sa iced coffee na naman. Mahihirapan na naman ako matulog nito mamaya pag uwi.